So guys, good morning po at good afternoon sa lahat po ng ating mga kamaster. Thank you so much nga po pala sa aking kaibigan dyan sa Edmonton, sa Westcan Bulk, si Kabunsoy. Shout out Kabunsoy. Victor. Yan. Kay Chong, kay Kaindoy, at sa lahat po, kay Labi, sa lahat po ng nag-subscribe sa aking channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, hindi ko po mababanggit kasi ang dami nyo po. So, nakalimutan ko na iba. Basta alam niyo na po kung sino yun. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, ngayon po ay linggo. Uh, tayo po ay uh, maghahanap buhay muna. Nandito po tayo ngayon sa aking garahe. At nagpaandar lang po na tayo ng sasakyan. Napakaganda po ng ating panahon. At uh, positive six. Yan. Nagtutunaw na po ng snow. At makikita niyo po, ipapasyal ko kayo dyan sa ating daraanan. So positive six. And then April six, Sunday. Yan. So ito po, tignan lang natin po yung ating garahe. Bubuksan po natin ang garahe natin. Ayan na. Mm-hmm. Alright. Oh, napakaliwanag. Ayan. Ay po ngayon ay uh, pupunta sa ating garahe. Dito lang din po yan sa may Saskatoon lang din po sa may Faithful Avenue. Malapit lang po sa may Circle Drive. Yan, sa G F S Gordon Food Service. Mga kamaster, ah, napakasarap pong bumiyahe ngayon. At kitang-kita naman natin yung kalsada, oh. Bumabaha na yung mga tubig, natutunaw na yung mga snow. Ayan, oh. Oh, stop, stop sign. Stop tayo. Then, tingin po sa kaliwa, tingin sa kanan. May parating. Then go. Yan. So dito po ay makikita nyo sa, kal sa kaliwa, ito po yung school. Dalawang school po yan magkatabi na yan, kaya thirty kilometers per hour lang po ang takbuhan natin dito. Kasi uh, dyan po sa may pagkurbada na yon, uh, dyan ko po kasi malimit naka, nakikita nakapwesto yung ng, ano, eh, ng babarel ng uh, speed.
Ayan. So, ayan. Mapapansin nyo po dyan sa kanan, oh. Maximum thirty kilometers. Wala po siyang binanggit na araw. Basta seven to seven. seven ng umaga hanggang nineteen ng gabi. Napakasarap bumiyahe ngayon mga kamaster, oh. Ang liwanag, oh. Ang ganda ng highway, oh. Ganda ng kalsada, oh. Shout out po lahat sa lahat ng mga Canada Good Vibes. Thank you so much sa aking kaibigan na si Kabunsoy. Kabunsoy, pag napasyal ka dito sa amin sa Saskatoon, yeah, uh, para may set up natin yung ano, set up natin. Para good vibes na good vibes ang lahat. So ngayon po ay magdamagan uli ang ating biyahe. So alas kwatro bente na po ngayon. Ang oras natin alas kwatro bente. So kung makakarating po tayo dun sa garahe ng nalaglag, nalaglag. Yan, tayo ay huminto muna panandalian at tinignan lang natin yung nalaglag kasi yung aking ano, lagay ng cellphone. Hmm, papasok na tayo ngayon ng Circle Drive. Kung mapapansin nyo po dito guys, yung takbuhan natin dito is ninety, tapos bababa tayo dito ng seventy pagdating dyan sa may stoplight. Kasi yung, pali, yung sa kaliwa na yan, papunta na po yan ng airport. Naku, airport. Sarap umuwi ng Pinas. Ayan.
Mm-hmm. Naabot po tayo ng stop. Shoutout po dyan sa lahat po ng uh, mga tropa natin dyan, mga kamaster natin dyan sa Pilipinas, dyan sa Pier. Yan, sa mga car carrier guys, ng mga T F L, X D E guys, shoutout sa inyong lahat dyan. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at Master Rokenz Pinoy Truckers. So, malapit lang naman tong garahe namin simula doon sa bahay. Siguro mga ten minutes lang. Or wala pa, wala pang ten minutes, mga pag napachempo ka lahat dito sa stoplight na nakago, yan, mga seven minutes lang. Ayan po yung Fateful Avenue. Nakaliwa na tayo dyan. Yan, dito sa Canada guys, pagka ganyang nakago, pwede kang pumunta dito sa gitna and then pagka clear yan, nagdilaw, and then nag-stop na yung sa harapan, pwede ka nang magkaliwa. Basta sisiguraduhin mo lang na clear bago ka mag-take uh, ng turn left.
Ah, dito na tayo guys. Dito na po tayo sa ating uh, workplace, ang aming garahe. Ayun, nakikita natin yung isang kaibigan natin, umaatras na doon, no? Ating kaibigan si Nonito Babor. Yan. So ito yung ating truck na gagamitin. At yan ay paandarin na lang muna natin. Yan ay na-post trip ko na yan nung ano, nung Friday. So wait lang po.
So guys, tayo ay kukuha lang muna tayo ng kape dun sa uh, loob po ng aming uh, opisina. Mamaya, check-in ulit natin yung truck na yan. Bali, na-check ko na yan nung ano, nag-post trip na ako nung last last trip namin nung Friday. But kailangan po natin siguraduhin bago tayo tumungtong sa highway. Okay. Alright. Yeah, wait lang po at kukuha lang tayo ng kape sa loob.
Nasama ko sa loob. Nasama ko sa loob, sa loob ng aming, aming opisina. Yan. Okay. Ang init. Oh, ganda ng langit, oh. Ah. Asul na asul. Ito tayo sa ating garahe. So, pipindot mo tayo ng code. Okay. Ano kaya ang aking schedule? Mm-hmm, dalawa. Ang thirty-eight at saka five six four, thirty-eight, fourteen to one. Okay. Sent to Saskatoon. Okay. Dito po tayo sa ating garahe. Dito sa aming opisina. Ito ang aming yard. Diretso tayo dun sa aking scanner. Ang forklift namin. Ang lagay ng aming mga scanner. Ayun, sa akin. So, dito po kami nagla-login. Pagka nandito ka na sa garahe, kukuha na ng aming kape. Dito, sa driver's room. Yun. Alright. Stand ka muna dyan. Yan. Okay. Sa lahat po ng hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my YouTube channel. Okay guys, salamat po Master Rokenz Pinoy Truckers. So, kukunin po natin ay uh, cappuccino. Okay.
Meron tayong eighteen minutes. So, four thirty-four na, pwede na tayo mag-login sa ating scanner. Dahil nandito na tayo sa garahe. Tagal, nag-ano pa siya, naglo-loading pa. Ayan na, dyan tayo sa ano, on duty. Tayo natin yung ilaw. Okay, let's go. Okay.
So, set natin yung alarm guys para yan. Okay. There you go. Guys, i-update ko kayo mamaya pagka nasa highway na tayo. At para may pasyal ko rin kayo sa aming mga dinadaanan. Okay. Ay, ang putik. Ah, ang putik. Ito guys, yung hila natin ngayon. Dalawa lang ang hila natin. Bali, dalawang thirty-eight footer. Ito. Napakaputik ngayon dito at nagtutunaw. Tutunaw na po ang aming mga yelo dito. So, ayan. Okay. Yung isa. Ikutan po muna natin kung ito ba ay walang problema. Ah, wala pala yung ladder niya ron. Okay. Okay. Napakaputik. Okay guys, mamaya i-update ko kayo. Ah, nakapag pre-trip na tayo kasi wala akong dalang ano eh stand ng cellphone. So mahirap mag pre-trip pagkahawak-hawak yung phone. So hanggang dito na lang muna guys, at mamaya uh, mag mag uh, magbibideo tayo pagka nasa highway. Dala ko naman yung aking stand. So thank you so much po sa lahat, sa lahat po ng mga nakapag-subscribe sa akin. Maraming salamat po. At mabuhay po kayong lahat, sa lahat po ng aking mga kaibigan, mga kamaster, kabingwit, at sa mga ka Canada Good Vibes. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.